Anak ai sini nak diha. Anak lah nak anak. Lay down nak ah, lay down. Lay down. Lay down. Ada lek kamu hegdak Mana mah gini aku bata oi. Na unsa mah gini papi oi. Nak pakogos ka? Unyak nak, oi. Lay down na, lay down. <laughs> Unya nalan tamak gugus, ha? Ona di sini nak. Ona di sini nak. Atung kua onan sini nak. Mm. Um. Atung kua on. Um. Sikinna lay down nak. Lay down. Lay lay down. Sige na, lay down nak. <coughs> lay down nak. Sige nak. Lay down na anak. <laughs> Looran gini mo papi oy. <laughs> Looran gini papi gid nako gyud. Kalooran na magani bata a oy. Tinuod na magani tao ni bata. Lay da. Hala oh, kita likdan gid si ma. Hala kita likdan gi hapos mama oy gi simhot. Sana malani, anak imo na kun talikdan anak. Din agi din mo lab si Mama Lisa, anak. Ha? Din mo lab si Mama Lisa. Talik da na malang kunin mo. Nga nung man talik dan si Mama Lisa. Yung anak na lang din na. Manalikod na lang din bata ni Mama. Mama. Banto giligo og sayo. Kinahanglan man digoon ang batag iyo. kay hugaw man na ni maho man si papi. Kinahanglan man giligoon og sayo ang bata, Digid poy pwede di ligoon og sayo. Kasabot ang bata. Nakasabot si papi. <clears throat> kinahanglan yun ang bata liguog sa iyo kaya nanimaho man kain ka naglubog ka ganina dili magluod-luod ilan di ay pakasaba ang bata ngunanin na lang gaya din talikdas mamalisa ha talikda na lang ni mamalisa anak Dili pwede anak o. Dili pwede anak. Talik na lang hindi ah. Bliss lang mama bi. Bliss, mama. Bisag nagtalikod na. Taga santo. Kalaw yan ang bot. Oh, gilab gihapos mama lisa bisag nan So sa tugon di ay. Katugon di kumbata. Oh, katugon. Lay down na lang. Lay down na lang kay katugon Mangkas, papi. Mag lay down. Sige na, mag lay down na lang kay katugon man ka Sige na anak. Dili ipantoson si Mama Lisa. Sige na anak ko. Yan po guys. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan po. Lumalabas na po yung haring araw guys. Mainit na po sa labas mga palangga. Wala nang bagyo. Wala nang bagyo, guys. Ayun, magandang umaga sa ating lahat. Ito lang po muna ang update ni Papi, guys. Happy Saturday. Uh, wala na pong bagyo, guys. Mainit na po sa labas. Thank you for watching. Po si Papi, guys, nagtatampo pa rin, guys. Ayaw humarap sa akin.